Ang Cagayan de Oro ay tinawag na Cagayan de Oro dahil sa kasaysayan nito at sa mga katangian ng lugar na naging inspirasyon sa pangalan. Narito ang mga dahilan kung bakit ito ang naging opisyal na pangalan ng lungsod. 1. Cagayan. Bilang lumang pangalan ng lugar. Ang salitang Cagayan ay mula sa katutubong salitang Kagayhaan na nangangahulugang kasaganaan o kasiyahan. Ayon sa mga lokal na alamat at kasaysayan, ang lugar ay dating sagana sa likas na yaman, mga ilog, kagubatan, at yamang dagat, na dahilan upang tawaging lugar ng kasaganaan kaya't tinawag itong Cagayan. 2. Pagdagdag ng de Oro ng ginto. Nang dumating ang mga Kastila sa rehiyon, nadiskubre nilang ang lugar ay mayaman sa ginto at iba pang mineral. Kaya't nilagyan nila ng de Oro ang pangalan ng lugar na nangangahulugang ginto sa Espanyol ay idinagdag noong panahon ng kolonisasyon ng mga Espanyol upang ipahiwatig ang kayamanan o kasaganaan ng lugar, partikular na dahil may natuklasan silang ginto sa ilog ng Cagayan at paligid nito. Sa panahon ng kolonyalismong Espanyol, nadiskubre ng mga Kastila na mayaman ang lugar sa mga deposito ng ginto, ginto o of gold sa Ingles. Ang pangalan ay sumasalamin sa kasaganaan ng rehiyon, lalo na sa yaman ng kalikasan nito. 3. Opisyal na deklarasyon. Noong ika-20 siglo, sa panahon ng Republika ng Pilipinas, naging opisyal ang pangalang Cagayan de Oro nang ito ay gawing lungsod noong 1950s sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Ang De Oro ay nagsilbing pagkilala sa kasaganaan ng lugar at sa pagiging sentro ng kalakalan at pag-unlad sa Mindanao. Ang De Oro ay nagsisilbing pagkilala sa kasaysayan ng lugar at sa pagiging isang sentro ng kalakalan at kasaganaan sa rehiyon ng Misamis Oriental at sa buong Mindanao. Ang kasaysayang ito ay nagbibigay halaga sa Cagayan de Oro hindi lamang bilang isang lugar, kundi bilang isang simbolo ng kasaganaan, kalakalan at likas na yaman sa rehiyon ng Mindanao. Sa pangkalahatan, ang pangalan ng Cagayan de Oro ay sumasalamin sa kasaganaan ng lugar, sa natural na yaman nito, at sa kahalagahan nito bilang isang mahalagang lungsod sa Mindanao.